Hello, good morning everyone. Remi Mix Vlog po. Tayo po ay gagawa ngayon ng biko or sinukmani dahil undas ngayon. Mayroon umorder sa akin na sa isang bilao. Ginamitan ko siya ng 3 niyog at 1.5 kilo ng malagkit. Tara guys, pwede samahan niyo ako sa paggagawa ng biko. Ayan, pigain natin ng mabuti ang niyog para makuha natin ang lahat ng katas ng ating kinayod na niyog. Para magiging malasa ang ating biko. Ang gagamitin kong malagkit pala dyan guys ay 1 kilo at kalahati. Bali 1.5 kilos na malagkit. At ang niyog naman dyan ay 3 pirasong niyog.
At ayan guys, tapos na tayo magpiga ng niyog. I-set aside muna natin yan. At tayo ay maghuhugas naman ng bigas. Bigas na malagkit. Okay, ayan. Maghuhugas naman tayo ng bigas na malagkit. Bali, 1.5 kilo yan. Hugasan lang natin ng mabuti.
Ayan, binuhos na natin ang gata sa kawali. At sindihan natin ng katamtamang apoy lang ang ating pinapakulong gata hanggang sa maglangis siya. Ayan, malapit nang maglangis at lumabas na yung pinaka latik, tinatawag nilang latik. Yan na ang inantay natin, ang tinatawag nilang latik. Or sa English ata niyan ay curd. Ayan.
Guys, meron na tayo pang topping sa ating biko. At ngayon naman, ihulog naman natin ang 3/4 na kilong asukal. Ayan. At hayaan nating maluto ito at hanggang sa matunaw ang kanyang asukal. Guys, ang ating kanin, dapat tama-tamang pagkasaing, hindi lata at hindi rin hilaw. Ayan siya guys. Magandang pagkasaing yan guys. Tama-tama lang, hindi basa, hindi rin hilaw. Ayan, lalagay na natin dyan sa tinunaw na asukal na nakahalo sa langis ng niyog. Ayan. Ang ginawa ko pala dyan guys, di ba linagay ko yung nakalagay dyan ang langis ng niyog. Then, linagay ko ang asukal. Para matunaw kaagad ang asukal, linagyan ko yan dyan ng 2 sandok na kanin. Hanggang sa madali matunaw ang asukal pag linagyan mo ng 2 sandok na kanin. Kanin na malagkit. Ayan guys, ihulog lang natin ang lahat na sinaing malagkit natin at ihaluin upang mapantay ang distribution ng kanyang tamis. Ayan. Hanggang sa mawala yung mga buo-buong kanin. Ayan, haluin lang natin at paghiwa-hiwalayin yung mga buong kanin. Walang tigil sa paghahalo para maging makunat ang ating biko. At malalaman natin kung malapit na siya, as in mabuti na ang pagkahalo kung ang kanin ay hindi na masyado nakapit sa sandok. Ayan siya guys. Matagal na paghahalo para maging maganda ang biko at hindi madali mapanis.
Ayan, ganyan siya guys. Ayan. Medyo nangangalay na ang aking braso dyan sa kahalo. <laughs> Ayan. Kailangan maging sticky na siya, hindi na masyado nakapit sa sandok. Ayan, medyo ano na siya, hindi na masyado nasama sa sandok. Ayan. Lagay na natin sa tray.
Ang ganitong sistema ng pagluluto guys, na yung kanyang langis ay lalagyan ng asukal at halu-haluin to ng mabuti hanggang sa maging sticky nga talaga. Ang result is maligat. Masarap ng pagkakagat mo, maligat. Tapos umaabot siya guys ng 3 araw na hindi mo mailagay sa ref. Yan, matagal mapanis siyang ganitong sistema guys sa pagluluto. At ayan na nga guys, nailagay ko na dito sa medyo malaking tray. Ayan, yan ang 1.5 kilong malagkit yan guys. Yan, dyan lang nailagay. Ayan, lalagyan na natin ng toppings. Maliban dito guys, sa naluto kong ito, gagawa pa ko ng isa. Dahil meron order sa bilao, medium na bilao. Bali, 1.5 kilo din na malagkit ang aking lulutuin. Ito ay pang ano to, pantinda doon sa coffee shop ng aking anak. Pantinda niya yan. At gagawa nga ako mamaya. Luluto pa ako para sa A1. November 1 ng mga 7 morning. At ito na siya guys, ang aking pangalawang nilutong biko na nasa bilao. Ayan ang order sa akin. 1.5 kilong malagkit din yan. 3 kilo, 3 pirasong niyog. At ayan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye and God bless us all. Thank you so much.